Yan, yan na nga po. Sinisilba na nga ho.
Huwag mong pindutin. Hindi mo napipindot.
Yan, yan na nga ho. Naasbok na. Yan, niluluto. Labong. Nilagaring ubaw. Ang katawan ay ginawang ano, nilabra, ginawang piggery pa. Yan, binuksan na nga ho. Oh, nausok, sunog ang ilalim. <laughs> Sunog ho ang ilalim niya, hindi lang kita. Yan, kulang sa apaw, hindi pa nakulo. Kulang ho sa panggatong. Yan na nga ho, may manok na dumaan. Yan, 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 yung lalaki at yung babae. Yun. Oh, ang daming uod ng tao. <laughs> Ah, kita niyo man na, balik kung balik ho. Marami yung uhod dyan ako, kundi ang kami napakasama. Yo, mga kalamansing kulang sa dilig. Yan ho, hindi magkaintindihan. Yan, yan na nga, hindi pa rin nakulo. <laughs> Hindi pa rin nakulo, hinalo na lang, hinalo. Ang kamatis hindi pa nalalayag. Oh, hinalo ng asawa ko, hinalo ng hinalo. Mamaya yan titikman pag ano, luto na. Ayan na nga ho. Salamat for today's video. Oh, hindi pa nailagay. Nakalimutan yun. Nakalimutan ilagay yung dahon.